Ang problema ng Vitara ko ay yung idling niya. Bakit? Sa tuwing tina-turn on ko yung aircon niya, namamatay po yung makina dahil masyado nang mababa yung idle niya. At napag-alaman namin na ang problema pala ay yung IAC valve na nandito. So ang ginawa namin, pinalitan namin yung IAC valve. So DIY lang, dito lang sa bahay ko ginawa. Dahil naka-order ako nito sa isa sa mga kasamahan natin sa Suzuki Vitara Group dyan sa Facebook. At surplus pero okay naman at gumagala. So ito yung bagong surplus na ilalagay natin. Kung mapapansin nyo, itong bago, yung actuator niya sa loob, naka-close. Doon o, sa loob, yung may spring. Pero itong isa naman, yung defective na kinalas natin, ito makikita nyo, parang may gap, parang naka-stuck up siya. Kaya pala namamatayan tuwing ino-on yung aircon kasi stuck up na siya at hindi na gumagana. Yan yung sira, defective, naka-open, yung bago, sarado. Yan. Okay? So, ang gagawin natin, isasalpak na natin and mamaya tetest drive natin. Yan. Dalawang tornilyo lang po yan, ano? At saka yung mga hose po niyan, tatlo lang. Yan, so tinest drive ko na. I took it for a spin, pinagasolinahan, then while idling, okay naman, okay? Hindi na kagaya noon na namamatayan kapag naka-on yung aircon. So yun lang palang problema, no? IAC valve. So sa mga pabitara natin na mayroong ganitong problema, try to replace yung IAC valve na lang. Okay? So bye-bye!